Sapul. Tinamaan ano?
Laki, soy.
<laughs> Huli, mga idol. Eh.
Ang laki.
Tandaanin mo lang, baka makawala.
Ah. Ulo eh. Ay, karpa, karpa.
Karpa pala, mga idol, kala nadali na namin yung ano, dalag. Laki, mga idol, oh.
Huli. Karpa.
Laki, mga
Kala ko dalag. Huli ka, baby. Bumabalik na yung aking sigla. Namamatay na rin kasi ito eh. Kaunti lang tinamaan.
Tanggal. Tago mo muna dito sa damo.
Laki.